Bigyan niyo po kami. Bigyan niyo po kami. Bigyan niyo po kami ng tinapay. <laughs> Hear me out. Charo Santos. Bini Charo. <laughs> Naalaala ko na po. Okay, ah... Uh, <laughs> maligayang pagbabalik sa PaksaSaHimpapawid, ang aking defunct na idea for a whole production thing I used to be with. And kakapanood ko lang ulit ng tangina, <laughs> Kakabakabakaba. Naalala ko yung, yung ano, yung preso. Diyos ko, tawa ko ng tawa doon. But, um, panoorin mo to kung wala kang mapanood. Nandyan lang siya sa YouTube. Yun lang, yun lang naman yung video. Actually, gusto ko lang kasi mag-upload kasi, ano, alam mo yun, two months na since wala akong upload. Uh, ayun, uh, fourth rewatch ko na ng Kakabakabakaba and grabe, ang ganda. Ang ganda nung palabas. Panoorin mo yung uh, scene na yan tungkol sa taho. Marami ng variation na ganyan sa, sa Philippine cinema, pero this one, yung taho nga na yan is something, I, I don't know, it works. Tapos, syempre yung ending, alam naman natin yung ending na grabe yung production value niya, and for, for, for its time, maganda yung production value niya. Pero ngayon, especially, uh, sariwang-sariwa pa, kakapanood ko pa lang, ano, uh, <laughs> nakita mo yung, yung repeating, yung repeating loop na yan. Uh, ayun, wala lang, nakakatuwa lang na may, may ganyan tayong palabas noon. Tapos, syempre, kunwari, meron akong time para uh, gawan to ng mas, mas elaborate, mas malaking uh, sort of video essay. Siguro, dapat yun na lang ginawa ko imbis na nagrarumble ako ngayon. Pero, face value pa lang, andun na kagad yung um, about sa drugs, syempre, yung kalaban. Pangalawa, yung China, when this was released, nineteen eighties, um, we have a strong relation with uh, the emerging Japanese uh, boom noong nineties, diba? And, ayun, siguro kung gagawan ko to ng video essay, Hindi, hindi ko gagawa ng video essay ito. Tinatamad ako eh. Pero ayun nga. Ikaw, ikaw, kung may, may idea ka, diba? Gawan mo ng video essay to, uh, point out mo yung trifecta ng tatlong bansa at yung, yung history nung panahon na ginawa ito. Para bukod sa may kakaiba ka ng movie, meron ka pang mas, mas, alam mo yun, mas, may mas malalim ka pang matututunan na uh, pwede mong makuha sa video essay. Ayan lang. Panoorin mo to for, you know, I don't know. <laughs> Maganda, maganda, maganda yung movie kasi. Unique talaga. Ang dami na ito dito sa YouTube ng um, Star Cinema. And, ayun. Kung wala kang pambayad ng Netflix tulad ko, diba? Hindi pa ako nababayaran. Wala akong Netflix, diba? Free Filipino movie. Yun, na uh, doon natatapos yung uh, paksa sa himpapawid. Weed, weed, weed. Ganun, ganun, ganun yung idea nun eh. Uh, paksa sa himpapawid. Tapos, echo. Weed, weed. Anyway, um, that's it. Uh, baka i-cut ko rin to para sa, sa YouTube. Ay, sorry, para sa TikTok. Di ko lang alam. Ayan oh. Grabe oh. Bigyan niyo po kami. Bigyan niyo po kami. Bigyan niyo po kami ng...
Estudyanteng naging suki ninyo at bumibili ng taho ninyo araw-araw.
Opo. Eh, gusto niyo ma'am pagka kayo kumain sa akin, gusto niyo mag-unli ho kayo hanggang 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 gusto mong mag-unli.
Ay, sige. Ayan, gusto ko mag-unli. Yes.
Alam ni Kuya. Alam ni Kuya. Gumawa siya ng, pa- ng paraan. He took his shot. Very good. Very good, Tatay Tong. Very good, very good. <laughs>
God bless you po.